The statement of the Presidential Security Command dated twenty-five November twenty twenty-four. The Vice President Security and Protection Group was created and became an armed forces of the Philippines wide support and separate unit by virtue of the Department of National Defense Order signed by Secretary, former Secretary Delfin Lorenzana dated June twentieth, twenty twenty-two, with a corresponding A F P table of personnel and equipment. This was a move to distinguish the security of the Vice President and make it independent. After I resigned from DepEd, nakita nyo na yung pattern? After I resigned from DepEd, the unit was unceremoniously assigned as a unit under the Presidential Security Command, July ninth, twenty twenty-four, ang order ng D N D. Therefore, the security of the Vice President is now under the control of the P S C and as a consequence is influenced by the decisions of the Office of the President. Presuming that the P S C is still a non-partisan professional organization, why is the command eerily quiet on the documented threats to me, my family, and the O V P personnel? The silence. Ito, natural assumption ito natin lahat. The silence is proof that the inclusion of the V P S P G in the P S C is clearly to undermine my security and nothing else. So that's one threat. Bigyan ko kayo ng listahan ng madami with proof. Ito, with proof. There's a D N D order.
Separating your security
Yes, no. Tucking my security under P S C, which is influenced by the decisions of the Office of the President.
Ay, yes, sir.
So ano yan? Lahat ng galaw ko, lahat ng ginagawa ko, kung saan ako, alam niya, alam nila. So anong gagawin nila? Anong value ng information sa kanila after ako mag-resign sa DepEd? Before, when I was with DepEd and working to help the administration, wala namang ganun eh. Diba? Tapos pag mag-resign ka, ganito ang gagawin sa security mo, imo-monitor ka. Well, that's one threat.
So, I'm coming up with a list of threats, pero we'll take that up baka next week na kasi tao lang po. Di kaya magsulat ng mad- kayo, magagaling kayo, mag- mabilis kayo magsulat.
Panginoon Diyos, inalay namin sa iyo sa araw na ito bilang mga saksi ng minamahal at pinagpipitagang Brother Eddie Villanueva ang lahat ng aming isipin, gagawin at sasabihin. Punuin po ninyo ang aming mga puso ng biyaya upang ang lahat ng aming gagawin o hindi magagawa ay naaayon sa banal ninyong kalooban. Tulungan mong mahalin ka namin tulad ng pagmamahal ng J I L ng buong isip, buong puso at buong lakas. Naway maging inspirasyon ka sa amin na aming mga gagawin para sa ikagiginhawa ng aming kapwa, ng aming pamayanan, ng buong bansa. Inalalapit ko sa iyo ang bayang ito. Kami po ay iyong iadya sa makasariling ambisyon, kawalan ng malasakit at pagkabulag sa kapirasong kapangyarihan. Palakasin ninyo ang kalooban at kalusugan ng mga pinuno ng bayan upang makapaglingkod ng mga katapatan, simpatya at pananagutan. Basbasan niyo ng katapangan ang mga kapwa kong senador, lalo't higit ang aming Majority Leader, Joel Villanueva, upang manindigan para sa aming institusyon, ang ating konstitusyon at ng mandato ng taong bayan. Ipaalala po ninyo, mahal na Panginoon, sa Kongreso na sagrado ang tiwala ng bawat Pilipino, na ang botong ipinagkaloob sa bawat halal na pinuno ay bunga ng kalayaan at demokrasya. Protektahan nawa ninyo ang ating Bise Presidente. Ang kagandahan taglay ng kanyang puso, pagiging matiisin, mapagpatawad at mapagkalinga.
Higit sa lahat, haplusin nawa ninyo ang puso ng aking kapatid, ang Pangulo ng Pilipinas. Buksan po ninyo ang kanyang mga mata at bigyan niyo siya ng kaliwanagan ng pag-iisip. Gisingin niyo po siya at ilayo sa mga demonyong nakapaligid sa palasyo. Ipaalala ninyo sa kanya ang pangarap ng aming ama para sa ating bayan. Maging gabay sana ang kasaysayang humubog sa aming pamilya. Napakinggan niya ang sumamo ng nakararami. Huwag biguin ang mga nagtiwala. Huwag sayangin ang pagkakataon. Huwag na huwag ipaubaya ang bayan sa mga sakim at uhaw sa posisyon. At sa bawat araw ng panunungkulan, laging ihuli ang anuman pansarili. Bigyan niyo po ng lakas ng loob ang bawat Pilipinong hinahamon ng kasalukuyan. Manindigan para sa tama. Labanan ang puwersa ng mga mapanlinlang na umaabuso sa kawalang malay ng pamayanan dahil sa katawak kakaton ng katakawan sa kapangyarihan. Kami po ay lumililong, itinataas ang aming mga dalangin para sa mas makatotohanang pagbangon at pagkakaisa. Huwag niyo pong pabayaan ang pinakamahalaga kong kapatid, ang taong bayan. Bilang kami pong lahat ay mga anak ng bayan at higit sa lahat, anak ng Diyos. Tahanan ang bansang Pilipinas, kaisa ng buong mundo sa pangarap ng kaunlaran at biyaya ng kapayapaan. Amen.